Hello mga katinders, dito ako nag-grocery ako. So mga ilang bags ito siya. one, two, three, four, five, six, seven. Ayan. seven bags. So ang nabayaran ko ay nasa three thousand two hundred thirty-five point eight zero. So, i-haul ko sa inyo to. Okay? Morning mga katinders. Ito yung napamili ko kahapon. one, two, three, four, five, six, seven. Ayan. So, nasa three thousand plus ito. Ang pinapamili ko ay yung mga wala sa tindahan. Like yung mga mismo, mga biscuits, and mga snacks, canton. Silip-silip lang tayo. Meron akong Zesto dyan. Yung chichirya na Piattos, yung mga coffee, cream o, at bumili din ako ng one point five. Plus, ito mga chichirya na naman. At yung pang-last ay itong mga non-food. Like yung mga Zonrox, Ariel. Ayan. So, ito yung laman ng aking uh, napamili kahapon na three thousand plus. So, ang dami, no? Nasa seven bags rin ito. Ayan. Good morning!